Hi guys! <laughs> Ayan. Welcome back na naman sa ating channel. Ayan, para na naman akong kabute. Ayan, lulubog lilitaw sa ating channel. So, wala lang. Ah, namimiss ko lang mag-vlog. So, ayun na nga, tanghalian na. Nabigyan tayo ng ating kapitbahay ng ulam. Ayan, si Maymay. Ayan, nagbigay siya ng ginisang munggo. Ayan. Tapos, magluluto na lang ako ng tuyo o daing. Galing din sa kanya yan, nung umuwi siya ng probinsya. Pasalubong niya sa akin yung daing saka, ano, tuyo, tuyo, kumbaga tuyo. Yung may kaliskis, ito yung isang klase, yung normal na nabibili natin. Tapos itong galunggong na maliliit. Ito masarap to guys, so, sobra. Ayan. So ayan nga, naisipan ko na naman hawakan ng aking phone. Yan, magsalita na naman sa harapan ninyo. Ayan, para naman hindi tayo kalimutan ng YouTube channel. <laughs> My God. <laughs> Yan, lulubog lilitaw tayo sa ating YouTube channel. Anyway, magluluto lang ako nito. Tuyo para idagdag natin sa ating gulay. Kasi nga, para masarap ang ating kain. So, kumusta na nga ba? Ayan, mga ganap sa buhay. Ito usually, kapag ka, ano, walang ginagawa, tingnan nyo naman ang kinalabasan, ang laki na itinaba. <clears throat> Diba? Laki na rin itinanda. My God! Diyos ko, Maria Joseph Marimar. Bango? Kumusta na mga buhay-buhay natin mga YouTuber dyan, yung mga friends natin sa YouTube, sa mundo ng social media. Kumusta na ba? Ayan, tayo ay gagawa lang ng maliit na video para kahit papano ang ating pinaghirapan noon ay hindi masayang. Ito ang ganap ko sa buhay ko araw-araw so far. Wala, bahay lang. As usual, yung mga nasanay na sa akin dyan. Yung paulit-ulit na video. Kaya minsan talaga nakakatamad lang talaga gumawa ng video sa totoo lang. Mag-edit-edit. Saka ngayon kasi sa... Ay, maingay pala. Saka ngayon kasi sa dami nang naging YouTuber, halos lahat yata ay YouTuber na, content creator na. Eh, lahat ng content na ano eh, nasa social media na. Kaya minsan mahirap makipagsabayan ngayon sa ano, sa mga content creator. Yung iba, gaya-gaya na lang ng mga ginagawa.
O, diba? Kung makahugot, wagas. But anyway, okay lang yun. Ganun naman talaga ang mundo ng social media. Gayahan ba? Pero ako kasi, bukod sa tinamad na akong gumawa ng vlog, eh, minsan, nakakapagod mag-edit. Kaya usually, ang aking YouTube o ang aking vlog, wala na mga thumbnail-thumbnail. Bahala na si Batman dyan. Huwag lang masayang ang aking ads. Tapusin ko muna itong magprito para dire-diretso tayo kumain. Kumain na ba kayo? Tanghalian na. May sixteen. Yan. May sixteen na tayo. Tapusin ko muna to guys. So, ayan. So, ayan guys. Naalala niyo ba yung pwesto ko to? <laughs> Diba? Tagal niyo hindi nakita, no? Sorry. Ayan. So, ayan. Nakaluto na. Luto na yung ating tuyo. Ayan. Tuyo. Saka, ito nga, ito yung munggong pinakita ko sa inyo kanina. Ang kinasarapan lang kapag ka may kapitbahay kang Pilipina at kaibigan mo, kapag ka nawalan ka ng ulam o wala kang ulam at meron naman ulam sila, nagbibigay. So, vice versa rin, kapag ka meron naman ako, nag, uh, nagbibigay din naman ako sa kaibigan ko. Yan, si Maymay nga, yung laging nakikita sa aking YouTube channel. Yan, salamat Maymay. May grasya tayo. Actually, buti ka mo, hindi pa ako nagluluto ng ulam. Naglabas na ako ng pork chop. Dinifrost ko na. At uh, para nga iprito na lang. Mabala ko mag-pork uh, chop na lang ng baboy. Anyway, pork chop naman talaga is baboy, di ba? Dapat talaga magbababoy ako. Is, buti na lang, hindi ko pa naluluto. Biglang tumawag yung aking friend. Ay nga, sinabi niya may munggo siya. Nagluto siya ng munggo. Friday ngayon eh, no? So, sabi niya, kung gusto ko munggo, syempre, biyaya yan, gulay yan. At favorite ko yun naman kasi ang munggo. So, ayun, tinernohan ko nga nitong tuyo, kaya makakain na tayo. Kompleto na yan. So, tikman natin yung ating uh, natanggap na biyaya galing sa ating kaibigan. I think ang nilagay niya ay, na gulay ay, ano to? Kangkong? Yeah, I think so, kangkong. Kasi guys, ang nasa Hong Kong nga kami, di ba? So, bihira kami nakakapunta ng Central para bumili ng malunggay o ng dahon ng ampalaya. Usually, kung ano lang ang gulay na pwede ilagay dyan, o itambok, pwede na. At masarap. Di ba? Munggo na ang sahog ay tokwa sa kahibi, okay na yun.
Masarap naman ang kinalabasan. Usually guys, minsan, mas gusto ko ibang tao nagluluto kahit simple, nasasarapan ako. Kapag ka kasi madalas na ako yung nagluluto, minsan nasasa- nagsasawa ako sa mismong luto ko. Kaya minsan nakikiusap ako sa kanila o sinasabi ko sa kanila na kayo magluto para mas marami ako nakakain. Mmm! Sarap. Yan, ulo ng tuyo. Mmm, sarap. Kain tayo guys. Launa muna sumubo bago magkaya, no? Pagka simple lang talaga pagkakaluto, mas masarap. Although mas masarap pagka kumpleto, pero okay na yun. Pagka pecha de, ano na, pecha de peligro, tama ba? <laughs> Pecha de peligro na <laughs> at wala nang budget. <clears throat> Makontento na lang kung ano yung kalalabasan ng pagkain. Kalagitnaan na po kasi ng buwan eh. Mm, sarap. Subo ko kayo. Ito yung ano, ito yung galunggong, yung maliliit. From Davao. Sarap. Kabibigay niya lang yan kasi kababalik lang yan nung katapusan nung April. Buti nga may dala siya eh. Usually guys, dito ang tuyo. Siyempre, sobra-sobra na patong, kaya mahal. From Pilipinas. Anyway guys, maraming salamat. Nag-update lang uli ako para naman mabuhayan uli ang aking uh, YouTube channel. Kasi ang tagal ko hindi nag-upload, di ba? So, mga ganito-ganito na lang muna talaga. Wala talaga tayong mga ganap-ganap sa buhay. At yun nga, di ba? Alam niyo naman, di ako palalabas. Anyway guys, so dito na lang. Kita na lang tayo sa mga susunod na vlog kung ano ba yung magagawa kong vlog. At uh, nagsusumikap naman para makagawa ng video para sa inyo. At sana hindi niyo pa rin nakakalimutan at katilan na lang tayo dyan mga nanonood kayo sa aking YouTube channel. Anyway guys, this is NayaAzaret. See you soon again sa susunod na ating mga vlog. Bye!